Welcome to B C Gram dot net, ang YouTube channel na nagbibigay kaalaman at latest na balita saan man sa mundo. Sa episode natin ngayon ay ibabahagi namin sa inyo ang tungkol sa mga hula ni Rudy Baldwin, ang kilala sa social media bilang nakapag-predict umano ng mga mangyayari. Sa isang interview niya ay sinabi niya ang limang mga bagay na nakita niyang mangyayari sa ating bansa. Alamin natin yan, pero bago ang lahat, mag-like at subscribe ka muna. Pindutin ang like at subscribe button pati na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating mga video. Sa dami ng nangyayari ngayon sa mundo tulad ng kalamidad, kaguluhan, pandemya, sakuna at iba pa, ay marami ang nagtatanong kung ito nga ba ang nalalapit na paghuhukom. Dala nga nito ay talagang pinag-uusapan at trending ngayon ang psychic na kilala sa social media na si Rudy Baldwin dahil sa kanyang mga nakakagimbal na prediksyon na nagkakatotoo. Ilan lamang dito ang pagkamatay ng kilalang vlogger na si Lloyd Cadena sa kanyang nahulaan at ang pagkamatay ni Kobe Bryant na sikat na sikat na basketball player sa mundo. Kasama din dito ang pag-alboroto ng Bulkang Taal na lahat nga ay nagkatotoo. Ang mga pangitain o premonisyong ito ay ipinost niya sa Facebook account upang magbigay daw umano ng babala sa lahat. Dahil nga dito ay dokumentado ang pagkakatotoo ng kanyang mga pangitain o premonisyon. Kasama din sa kanyang nakita sa mangyayari o nangyari na nga ay ang pagkamatay ng isang politiko sa Bulacan at ang pagkakaroon ng lindol sa Davao, maging ang pagkamatay ng batikang aktor na si Eddie Garcia ay napredict din daw niya na nangyayari. Bago niyang prediksyon na isang malaking trahedya umano sa dagat ang nakikita ni Rudy Baldwin at isa nga lamang ito sa limang bagong prediksyon na ibinahagi niya sa interview niya kay Korina. Narito ang mga bagong pangitain ni Baldwin na kanyang ibinahagi. Una, ayon kay Rudy ay isang Asian leader daw ang nakita niyang papanaw. Ayon sa kanya, and I quote, yung pangalan niya ay tumatak talaga. Nasawi siya mismo doon kung saan siya nakatayo kasi nakikita ko sa vision ko nakaharap siya sa maraming tao. Pero ang isang option naman is pwede siyang masawing tulog. End of quote. Ang pangalawang pangitain naman ay may mangyayari daw na malaking trahedya sa dagat. Ang sabi niya, and I quote, hindi ho ito biro eh. Malaki po ito. Malaking barko kung saan maraming tao ang nakasakay. After na malunod yung napakalaking barko, maraming tao ang nawala, maraming tao ang nasawi. End of quote. Ang pangatlong pangitain daw umano ay ang magluluksa ang buong showbiz industry dahil sa may tatlong celebrities ang babawian ng buhay. Ayon sa kanya, and I quote, ang unang artista, i-describe ko muna siya. Matawag ko siyang legend. Ang artista na ito ay namamayagpag pa rin siya hanggang ngayon. Sa modeling, sa commercial, sa movie, pero meron siyang political side. Ang ikakasawi niya is yung karamdaman niya. Pangalawa, artistang lalaki. Medyo nakikita ko siya sa politika pero ang ikakasawi niya is part of murder. Pinasok siya sa loob ng bahay saka dun siya pinatay.
Yung pangatlo, isang teenager, bata pa lang ito, nakita ko kasi is yung pagka-aksidente niya talaga ang ikakasawi niya, pero ando doon kasi yung words na careless. End of quote. Pang-apat na pangitain, sasabog daw ang Bulkang Taal, mas malakas daw sa naunang pagsabog. Ayon sa kanya, and I quote, kumbaga nandoon yung words na traidor ang Taal, paparamdamin ka ng katahimikan, bigla ka na lang bubulabugin. So alam nyo, sa vision ko, sa Taal sasabog po talaga siya ulit. Kasi habang tinitingnan ko yung vision ko, lumalabas talaga yung apoy doon sa bunganga ng bulkan. End of quote. At ang panglimang pangitain, mas malala ang ating pagdadaanan sa hagupit ng kalikasan. And I quote, dapat tayong manalig sa Diyos, higit pa doon mas malalim kasi pa nating higit pa tayong makararanas ng matinding kalamidad. Alam niyo ba yon? Kahit yung tinatawag nating krimen, higit nating mararanasan yan sa mga darating na buwan o taon. End of quote. Ilan sa mga prediction na ito ay maaari daw pigilan kung maaabisuhan ng maaga at susunod ang tao sa babala. Subalit ayon din sa kanya ay wala daw umanong tunay nakakaalam kung ano ang tunay na mangyayari sa atin siyento porsyento sa hinaharap. I-comment mo lang inyong opinion dito at huwag kakalimutang mag-like at subscribe. Pindutin din ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos.